Mm. Mm. Yun, kamusta mga idol? Ngayong araw nandito tayo sa uh, taas ng bubong namin, bubong ng bahay. At mamimitas tayo ng prutas. Yan. Lubeg kung tawagin sa amin to mga idol, kaming mga Ilocano. Yan, ang lasa nito ay mapakla kapag ka hindi hinog mga idol, tulad ng mga ganitong kulay. Pero pagka hinog-hinog na mga idol, yan, pag nangingitim-ngitim na, medyo manamis-namis siya na may konting asim na lang. Masarap yan mga idol kapag ka sinawsaw sa suka na may asin, o kaya ibababad muna sa asin mga idol bago kainin. Yan. Minsan ang ginagawa ay sinishake mga idol, nilalagay sa isang bowl, tapos tatakpan, tapos i-shake mga idol kasama ng asin. Yan. Sobrang daming bunga mga idol. Yan, ang dami. Nagsisilaglagan lang kasi ito mga idol, tulad ng mga nandun sa ibaba. Yan. At sayang lang din, tinutukas sila ng mga manok kapag kay bubagsak na. So pipiliin natin yung mga hinog-hinog mga idol. Yan yung mga medyo mangitim-ngitim na para ating kainin at ibabad yung iba. Yan. Dun sa parteng yun mga idol, napakadami. Kaya lang uh, kulay puti pa mga idol. Lalaki pa mga yan. Habang nahihinog mga idol, lumalaki yan. May dala ko dito ang lagayan. Ito. Kakargahan natin mga idol. Umpisa na nating mamitas. Ito. Mabilis lang mga idol oh. Pagka nahawakan mo talagang oh.
Tira natin yung isa. Hindi. Ito pa. Oh! Bagsak. You know? Mabilis lang kasi bumagsak to mga idol. So dahan-dahan sa pamimitas. Yan. Konting yugyug lang to mga idol. Babagsak talaga yun oh. Yun oh. Opya. <laughs> Eto. Konting hawak lang. Lalaglag na. Eto kagad do. <laughs> Ang dami. Ah. Yan. Uy. Yun, konting yugyug lang yun. Bumagsak na. Okay, ito. Sarap to mga idol. Sarap ng asim. Lalagay natin dito. Oh, tibay ah. Ay, bumagsak. Sira na yan. Ang dami mga idol. <laughs> Yan. Bale, yung kukunin lang natin mga idol is yung kakainin lang natin ngayon. Yan. Pagka hindi natin maubos, ay bababad natin. So pwede na to. Papakita ko sa inyo idol kung paano to kainin. Let's go. Baba na tayo. Yun, pinulot ko yung nalaglag mga idol kasi sayang. Pwede pa naman. Huhugasan lang natin. Yan. Okay mga idol, pinagpawisan tayo sa pag-akyat. So ito na yung nakuha natin. Yan, ito yung pinitas natin. Lalagyan na natin ng asin mga idol. Yan. So kakain na tayo.
Ito mga idol. Sarap ng asim nito mga idol. So ito na, unang kagat. Wow. Pasok sa ano ah, sa ngipin yung asim. Yan. Ganyan yung loob niya mga idol. Meron siyang isang buto. Yan, makatas po siya. Um. Oh, asim. Mm. Ito po yung lubeg sa amin. Ito. Manipis lang po yung balat mga idol yan, oh. Yung natutuklap. Ito yung isang bumagsak kanina. So lagyan natin ng asin. Mm. Wow. Kahit ipitin mo lang ng dila mga idol, ano siya, madudurog na siya. So isa pa to. Yan. Mm. Wow. Sarap ng asim mga idol. Ito. Mm. Mm. Asim. <laughs> You know. Yan. Yung matitira mga idol, ito, isa na lang. Yung matitira, ibababad natin. Um, i-shake natin sa asin mga idol, tapos mamayang gabi natin kainin. O kaya bukas. So, yan. Pero hindi siya mapakla mga idol, maasim lang talaga. Pero pag nababad to sa asin o sa suka, mawawala yung asim niya mga idol. Sarap kasi lalambot siya lalo. Ito, panglasa. Mm. Nahati yung buto. Boom. Oh. Ah. Ang asim talaga. Ah. Yan, nagkakulay na yung ngipin sa kadila natin mga idol. Ah, tamis pero masarap siya mga idol. At gustong gusto to ng mga bata. Yan. At saka yung mga naglilihi. <laughs> So itong natira mga idol, ibababad natin to sa asin. At konting suka para mamayang gabi banatan natin to. So yun lang mga idol. Maraming salamat. Yan. Comment nyo naman kung anong tawag sa inyo to. Kung kumakain kayo or hindi pa. Yan. So, last. Hmm. Sarap. Bye-bye mga idol.